Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera? Tila ba ang batas natin ay bulag sa mga taong mayroong kapangyarihan? Nagbibingi-bingihan, nagmamaang-maangan, ang batas sa tulad niyang makasalanan. Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera? Para bang ang batas natin ay wala ng dangal? Tila ba ang batas natin ay duwag sa mga taong may pera, sa taong tulad niya? O batas, o batas, nasan ka? Tila ba bingi ang ating hukuman sa sigaw ng ating kababayan? Pera nga ba ang siyang dahilan kung bakit di makamta ng tunay na katarungan? Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera?
Okay, magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan, araw man o gabi na mapapanood po ninyo. Ito po ang ating programang Reaction Mo Birada Ko. Muli po, nandito na naman po inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Reaction Mo Birada Ko. At syempre, bago lahat, binabati po natin ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., maging ating minamahal na House Speaker Martin Romualdez, maging ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos. At syempre, binabati din po natin maging ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao, maging mga kababayan po natin sa abroad, maging mga Epifanio supporters na talagang lagi pong sumusubaybay at tumututok po sa inyong lingkod dito sa ating programa Reaction Mo Birada Ko. Okay, hindi na po natin patatagalin pa mga minamahal ko mga kababayan. Ito po ang ating pag-uusapan ngayon. Ito ay tungkol po sa ginawa po, sa naging reaksyon po ni Paolo Duterte na kung saan po mga minamahal ko mga kababayan ay talagang halatang halata po na sa nangyari pong SONA o sa mga sinabi po ng ating Pangulo tungkol po sa katiwalian ng mga congressman, senador, patungkol po sa flood control, ay talagang number one po na tinamaan ay wala pong iba kung hindi ito pong si Paolo Duterte na kung saan talaga nagpahalata po na isang buhaya, na isang magnanakaw. Kung titignan po ninyo mga minamahal ko mga kababayan, dito po sa ating screen, yan. Kung makikita po ninyo dyan, ay talagang nagkukumaripas po. Talagang ang bilis po ng kanyang galawan dyan na kung saan talagang kating-kati siya. Mukhang yung puwet niya ay talagang habang nagsasalita po patungkol sa mga katiwalian itong ating Pangulo, tungkol po sa gagawin niya, tungkol po sa pag-iimbestiga o sa gagawin pag-iimbestiga ng ating Pangulo, no, sa mga politiko patungkol po sa budget na binibigay sa kanila, patungkol kung papaano nila ginagamit yung kanilang mga budget para sa kanilang mga distrito, eh bigla pong kumaripas <laughs> kumaripas po ng kumbaga lumabas po agad, no? Talagang kumaripas ng palabas itong si Paolo Duterte. Mukhang alam niya kasi na kahit hindi sabihin ng ating mahal na Pangulo, alam niya na number one siya, na siya ang pinatutukuyan. Dahil kung titingnan po ninyo, nito mga nakaraang buwan lamang na lumipas, mga minamahal ko mga kababayan, ay talagang lumubog po ang Davao City sa baha na kung saan pinagmamalaki po ng mga Duterte na sila po daw ay magagaling. Sila po daw hindi mga magnanakaw, no? Sinasabi nila na ang pera ay talagang ginagamit nila sa mga proyekto. Pero isang ebidensya po ang nakita natin na kung saan dyan po sa Davao City, mga minamahal ko mga kababayan, makikita niyo po ay talagang mukhang hindi na po daanan ng mga sasakyan, kundi daanan na ng mga barko at ng mga bangka.
No? Kung maalala po ninyo, dyan sa Senado, eh, nagsalita po, no? O nagbigay po ng, naglabas po ng direktiba si Pangulong Ferdinand Marcos o Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na isailalim sa pagsusuri ang at performance review ang mga flood control project sa nakalipas na 3 taon. So ibig sabihin, sa nakalipas na 3 taon, ibig sabihin hindi kasama dito si Paolo Duterte. Pero bakit parang siya yata ay tinamaan? Siya yata ay kahit hindi tinuturo na siya yun, siya yung congressman na sinasabi na mahiya naman kayo. Kasi kung maalala po ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, di ba nagsalita po ang ating mahal na Pangulo, mahiya naman kayo sa mga Pilipino. Di ba? Mahiya naman kayo. So, siguro, alam ni Paolo Duterte yung ginawa niya. Kasi kung matatandaan po ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, nung siya po ay naglulustay ng pera doon po sa bar, sa loob mismo ng Davao City, eh, natuklasan po na bawat isang babae ay ginagastosan po ng mahigit 15,000 kada isa. Oh, so 15,000 kay Paolo Duterte, sa mga kasama niya 15,000. Ang tanong, personal na pera ba niya yun? Yung ginagastos nila, pati ng mga bodyguard niya. Plus yung inumin pa nila. Plus yung babayaran pa nila mga kung ano-ano pa mga pagkain. Diba? Eh balita ko kapag pumapasok daw to si Paolo Duterte sa loob ng mga beer house, automatic yan. Sirado yan. Bawal magpapasok na kung sino-sino. Kailangan siya lang. Siya lang ang laman nun. Diba? So, ibig sabihin, hindi naman papayag yung may-ari ng establishmento na mag-BBIP siya na walang kapalit na pera. Eh natural, alam na ni Paolo Duterte. So, balita ko, kada pasok nila ng mga beer house, pinakamaliit na nagagastos niya, kung hindi ako nagkakamali, ay halos nasa 200,000. Kasama na doon yung kanyang mga ginagawang mga, alam niyo na, mga illegal. Kung minsan nga daw, dyan yan sa loob ng bar, nagdadala ng hinihit-hit nila. No, pagkatapos malasing, ayun. Doon na mismo sa loob ng bar. Naghihit-hit na. Doon na nagsashabu. Kaya gustong-gusto siya ng mga pulis tsaka sundalong tulongis eh, dahil, di ba, nahahaluan ng kalokohan yung kanilang pagiging lingkod bayan, di ba? So, siguro, habang nagsasalita po ang ating mahal na Pangulo, lalong-lalo na nung sinabi niyang pananagutin kayo, iisip-isip ni Paolo Duterte, number 1 na ako dito. Dahil may 51 billion ako.
na nasa kamay ko na pag inimbestigahan nito, sigurado, lalabas at lalabas ang katotohanan. So siguro yun ang iniisip niya. Pero kung ako kay Paolo Duterte, hindi niya ginawa yun. Bakit? Mas lalo lang niya pinakilala yung sarili niya. Mas lalo lang pinapalitaw niya sa mga tao na siya nga yun. Kasi masyado siyang guilty, mga minamahal ko mga kababayan. Kung makikita niyo po yung kanyang mga naging galawan. Di ba? Talagang tarantang-taranta siya nung sinabi po ng ating mahal na Pangulo na pananagutin kayo. So, mukhang sa tingin ko, hindi pa man naiimbestigahan itong si Paolo Duterte patungkol sa kanyang katiwalian, patungkol sa 51 billion na bigla na lamang naglaho, eh malamang gagawa na naman to ng issue. Sasabihin na naman ng mga kalaban natin o ng kampo ni Paolo, pinupolitika kami, inaano kami, hinaharas kami. Yan na naman, yan naman ang madalas nilang sinasabi. Para na sa ganon ay matabunan ang katotohanan na hindi malaman ng mga Pilipino ang katotohanan sa kanilang mga kasinungalingan. So ganoon pa man mga minamahal ko mga kababayan, naniniwala po ko na kahit anong tabon, kahit anong lihis, kahit anong gawin nilang pagtatakip sa kanilang pagkatao, lalabas at lalabas po yan mga minamahal ko mga kababayan. At hindi po yan maitatago sapagkat mismo ang mga ebidensya na rin ang nagtuturo at nagsasabi sa mga Pilipino na ganun sila, yan sila. No? Kaya nga, bagamat kung titignan po ninyo, maimpluwensya naman po talaga sila, mapera sila, marami silang tao, marami silang pwedeng gawin. Pero naniniwala ako na patuloy po na hustisya pa rin ang mananaig at hindi po ang kanilang mga kasamaan. So, sa totoo lang, humahanga po ang mga Pilipino sa ating Pangulo sapagkat sa lahat ng mga naging Pangulo, siya lamang po katangi-tanging Pangulo na talagang diretsahan kung magsalita. Walang paligoy-ligoy, walang halong kayabangan, hindi niya kailangan magmura, hindi niya kailangan murahin ang Diyos para lamang paniwalaan siya. No? So, marami po mga congressman na kinakabahan na ngayon dahil isang buwan lang po ang binigay na palugit. So, isa sa publiko din. Nabanggit din po doon sa SONA ng ating mahal na Pangulo na malalaman ng taong bayan kung sino-sino yung mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan. Sino yung mga gahaman, sino yung mga buhaya, sino yung mga politikong ang iniisip lamang yung kanilang sariling bulsa. So dahil ipapublic po yan, malalaman po ng kanilang mga kababayan kung gaano at ano, kung sino ba talaga yung politikong yan at gaano siya katapat sa kanyang mga pinaglilingkuran o sa kanyang distrito na dapat niyang pagsilbihan. So napakaganda po sapagkat wala pong malililong, walang maitatago. Hindi po katulad ng mga nakaraang administrasyon na kapag nagkamali yung mga tao, yung mga sakop, yung mga galamay ni Rodrigo Roa Duterte na imbis na tanggalin sa trabaho dahil natuklasan na may katiwalian sa Bucor, ay sa tawag nito, may katiwalian diyan sa tawag nito, Nawala tuloy sa dila ko. Inilipat tuloy sa, ayan, sa custom pala. Naalala ninyo? Siguro naalala ninyo sino yung opisyal na naging tagapangasiwa ng tinatawag natin na <clears throat> sa ano tawag nito, nawala tuloy sa akin dila, no? Inilipat tuloy sa Bucor. Imbis na dapat tanggalin dahil may katiwalian nga doon sa custom, ayun, nailipat lang kasi may issue doon. So malaking katarantaduhan po yan. Malaking katiwalian po yan, malaking kagaguhan mo, malaking sampal po yan, no? So ganoon pa man, asahan na natin na talaga may mga lilitaw po ng mga tolongges. Dito malalaman talaga kung sino-sino yung mga congressman tolongges na walang karapatang magsilbi o umupo sa upuan ng mga tunay na lingkod bayan, no? So dito kay Puloy, eh, masyado ka naman nagpahalata, boss. No? Dapat hindi ka masyado nagpapahalata. Nahalata tuloy na talagang isa ka sa <laughs> pananagutin. Hindi naman sinabi na ikaw sa zonang ito hindi naman tinuro. Pero mukhang sarili niya ay mukhang pinapakilala niya sa mga Pilipino na ako to. Alam ko na, ako yun kasi meron akong katiwalian. So, ano na agad, nagpakilala na agad. Kumbaga sa ano, guilty, guilty, guilty po talaga itong mga Duterte. Ganun sila, no? Kahit hindi mo sila ituro, dahil alam nila na sila yun, ayun. Talagang <laughs> talagang buking na buking, di ba? O, kumaripas. Doon siya masyadong parang nag-init yung katawan niya. Parang nagkati yung puwet niya, kumati. Nung sinabi na ng ating mahal na Pangulo na talagang hindi palalagpasin at pananagutin talaga. At sa loob ng isang buwan, eh talagang dapat matapos yan, maimbestigahan yan para malaman kung saan o saan napunta yung mga budget na hiningi nila na para sana sa taong bayan o para sana sa flood control. So ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, eh, good luck na lang kay Paolo Duterte. Eh, mukhang pinagtatawanan ka ng mga Pilipino ngayon dahil masyado ka nagpapahalata. Huwag ganun. Eh, masyado ka naman, para kang minumulto, no? Eh, tingnan nyo naman. Di ba? Hindi naman siya pinapaalis. Hindi naman siya binabanatan ng ating mahal na Pangulo. Pang general na lingwahe. Di ba? General yung pagsasalita niya, hindi para sa isang tao lang. Yung mensahe niya para sa lahat, hindi para sa kanya lang. Di ba? Pero bakit ganon? Di ba? Kasi alam niya na talagang malapit na yung katapusan niya at talagang pananagutin sila sa kanilang mga katiwalian. Yun sila eh. Kaya masyado silang guilty. No? So, ganun pa man, umasa na lamang po tayo na talagang sa lalong madaling panahon ay mapapanagot po ng ating hukuman ng ating batas yung mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang mamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba?